Magandang araw guys, at ngayong araw babawasan natin ating mga alaga guys. Magluluto tayo ng patotin. Ayan guys, tapos na nating makatay at malinis ang pato. At ngayon lalagyan na natin ng tanglad guys para mawala yung langsa. Ipapasok natin yan sa loob. Yan, tapos lalagyan natin ngayon ng Sprite. Ito ang gagamitin natin pangpakulo guys. Sprite. Hanggang sa lumambot yung pato. Papakuluan natin ng Sprite guys. Ayan guys, kumukulo na yung pato. Hayaan lang natin hanggang sa lumambot na yung pato natin guys. Tapos, lagyan natin ng mga ingredients guys. Sibuyas, bawang, luya, at sili. Ayan guys, umpisa na natin ang paggisa. Ngayon, gumamit ako ng butter guys, panggisa. Lagyan na natin yung bawang, sibuyas, at saka luya guys, para mawala yung langsa. Dahil malambot na yung ating pato, nilalagay na natin ngayon dito guys, para lalong sumarap. Ayan guys, lagay na natin yung pato guys. Ayan, malambot na siya guys. Tapos idagdag na rin natin yung bell pepper, tapos yung siling labuyo, at saka yung siling haba. Tapos lagyan natin ng pineapple juice. Yan, para lalong sumarap guys. Tapos sa halip na gagamit ako ng ketchup, gagamitin ko yung Mang Tomas. Para mag-iba naman yung lasa niya guys. Mang Tomas yung gagamitin natin. Yan, takpan natin hanggat sa kumulo. Yan. Hayaan lang natin guys yung sabaw na matuyo.
2,000 years later.
Ayan guys. Caramelize na yung ano guys, sauce. Ano, nagmamantika na guys. Sauce pa lang. Masarap na. Yan, imikos-mikos natin guys ang kanyang sabaw, yung sauce, para malalong masarap. Yan, imikos-mikos natin yung mga yan, oh, sili guys, oh. Anghang to guys.
Wow, sarap na niyan. Mapapakain ka na ng marami nito guys.
A few moments later.
Oh guys, luto ng ating patotin. Sus pa lang guys, masarap na. Spicy pa yan guys, maraming sili. O tara, kain na na. Okay guys, naluto na yung ating patotin. Tikman na natin. Masarap. Yan, lambot oh. Lambot guys. Sarap. Yummy. Ganito lang pala guys, masarap ang pagluto ng patotin. Thank you for watching.